Ang isa pa sa dapat po nating mga bigyang pansin, mga mahal po namin taga-subaybay, eh hindi lang po yung mga manggagawa ng mga nagtatrabaho sa pabrika, mga construction worker, mga magsasaka, kundi ito pong mga mangingisda. Eh, kawawa daw po yung mga mangingisda. Dahil daw po magkaiba daw po ang sitwasyon ng mga mangingisda sa Manila Bay at sa West Philippine Sea. Oo naman, di ba? Eh, bakit daw po tinataboy ang karapatan at kabuhayan ng mga libo-libong mangingisda sa Manila pero may pa-concert, may pa-press con pa <laughs> sa mga isinagawa sa West Philippine Sea para sabihin daw po na may malasakit ang gobyerno sa mga mangingisdang Pilipino? Eh, meron daw pong balita, noon daw po kasing May 31, ginawa yung ika-25 years na pagdiriwang po ng araw po ng mga mangingisda. Yun. Kinikilala po ng gobyerno ang makabuluhang partisipasyon at tulong ng mga mangingisda sa pangalaga, pagpapaunlad ng pangisda, ang katuwang po yan Department of Agriculture, at maging po ang BFAR bilang pangunahing ahensyang tagapagpatupad po nito. Ang malungkot, binanggit po ng grupo ng mga mangingisda sa kabila ng proklamasyon na ang programa po ng gobyerno ipatupad sa halos 30 years mula nung isabatas po yung RA 8550 noong 1998, ay patuloy pa rin po ang pagkasira ng pangisdaan, kahirapan, pagkagutom ng mga mangisda at ang kasalukuyang deklarasyon na mayroon pang overfishing sa pangisdaan sa Manila Bay at sa mga malapit na lugar. Sa mahabang panahon, ituturing na pinakamahirap na sektor po yung mga mangisda sa iba't ibang parte ng ating bansa, hindi lang sa West Philippine Sea. Hindi daw po tuloy maiwasan magtanong kung bakit tila po pinapatay ang mga Pilipino na nasa pwesto ng livelihood o hanap buhay sa mga maliliit na mangisda sa Manila Bay. Tila daw po binabaliwala ang kaukulang ahensya ng gobyerno ang sitwasyon at kondisyon ng libo-libong mangisda kasama kanilang pamilya sa baybay ng Manila, Maynila, Cavite at karatig lugar. Di pa daw po dapat po patas po yung pagtrato rito? Ilan-ilan po sa mga isyong kinakaharap po ng mga mangisda ang mga sektor na napabayaan ng ating pong mga otoridad. Kung mga mangisda sa West Philippine Sea ay binabantayan daw ang pamahalaan, bakit kailangan daw pong itaboy ang mga maliliit at mga mangisdang nanguhuli sa mga municipal water na mas malapit sa bansa natin, pati na sa Manila Bay.
Hindi naman makikinabang, ano? Ito nga kaya na binabanggit natin, di ba? Sa mga mangingisda, mga mahal po namin taga-subaybay, di ba? Eh, mayroon din po silang mga kinakarap na issue, yung mga mangingisda natin sa sektor, sapagkat napabayaan sila. Mayroon pa raw po nagsasabi na ang usapin sa West Philippine Sea naging militarized na. Bakit kailangan daw pong dalhin pa doon ng mga sibilyan natin? Maliban sa China, hindi lamang ang Pilipinas ang may claim sa South China Sea. Narepara po yung Vietnam, Malaysia, Indonesia, at iba pa. Ang mga militar po ng Amerika at ibang dayuhan ay nag-iikot na rin doon. May mga report daw po na sinasabing peace concern sa West Philippine Sea may kasamang dayuhan. Tama ba? Meron pang mga iba pang mga reporter ba doon? Kaya ano daw po ang pakay ng mga ito? Meron bang wala naman sanang gulong mangyayari ano sa pangyayaring ito? Baka kasi yung issue sa West Philippine Sea, ito po ay diplomasya po talaga ito. Ano, talaga po ito ay dumaan po sa matinding diplomasya. Pero hindi po natin isusuko yung ating pong claim diyan, di ba? Pero sabi nga natin, pero hindi dapat tayo magkaroon ng giyera diyan. Tama, hindi natin kaya. Wala pong nananalo sa giyera. Oh, wala akong nananalo sa giyera. Ano? Lahat po walang mananalo sa giyera. Pero yung giyera sa pakikipaglaban sa buhay, mga magsasaka, mga mangingisda, eh yung mga taong lumalaban po ng patas sa buhay, eh dapat po silang mabigyan po ng konsiderasyon. Kaya yung mga kababayan po nating mga mangingisda, mga magsasaka, alam mo, meron akong napanood eh, yung mga mahal na isda, yung mga nakahuli, hindi, yung pinakita sa isang dokumentaryo. Yung mga mangisda, ang mahal ng isda nila, eh, ang mahal ng mga isda na yon. Pero alam nilang mahal yun at masarap.